What's up and good morning. Yan guys, for today's video is papakita ko sa inyo yung status ng aming mais dito. Yan. So nakikita niyo guys kung ano yung kapalaran ng aming mais dahil po yan sa daga. So talagang hindi nagpapaawat ang daga. So makita niyo halos wala nang ititira. Yan, kalalabas pa lang ng bunga ng mais ay talagang titirain na po yung mga bunga niya. So wala talaga. Yan talaga yung ginagawa nila guys. Oh. Maganda ito, ipakain muna sa kalabaw. Niya na kabo ba? So wala tayong magawa dyan dahil dito sa amin ay panahon ng daga. So maraming mga mais dyan sa mga kasama namin ay lugi talaga sila dahil inubos talaga ng daga. So yan ay mabuti lang kay ito sa amin nasa kalahating hectares lang. Pero sayang din yan. Grabe talaga oh. Walang tinira. So inubos talaga. So yan, palabas pala yung bunga niyan. So talagang ina-advance na nila kumain. Yan. Parang dinaanan ng itik yung sa lupa niya. Ewan ko kung martial law ba talaga yung ginawa ng daga dito guys. So wala tayong magagawa dyan dahil ito ay nag-apply naman kami ng mga pangdaga na lason. So wala rin. Wala. Nag-apply rin kami ng pang herbicide pero hindi na kaya dahil naman sa katabi namin ay malakas yung damo. So yan pa ang isang mga rason kung bakit dumarami ang daga. Yan, malawak guys yung farm dito sa katabi namin. Hindi nakapag-traktor. So ang resulta, kawawa kaming nakapagtanim. So yan, malawak yan. Nasa 10 hectares po yan, hindi nakatanim. Hanggang doon sa dulo. So yan. So kahit ba naman mga damo guys dito ay tinitira nila. So yan. Oh grabe. Damo na yan guys ha. Kinakain na nila yan. Grabe talaga yung ginawa ng daga. Inubos talaga.
Parang inarvest. So yung iba naman, wala pa nila na isimulan. Pero oh, ito, wala na ito. Basta paglabas ng bunga, tirain na nila yan. Yung iba naman, tinira na kahit hindi pa nakalabas. Siguro kasi yung mais matamis. So kaya gustong gusto nila yan. Oh, ito guys, tignan niyo ito. Papalabas pa lang may buhok na. Oh, wala na, tinira na. So yan talaga. Oh, may pollen pa. Ay. Grabe yung bunga dito guys. Oh, yan. Ubos lahat. So failure talaga itong resulta. Wala tayong magawa dyan. Failure, failure. Yun talaga ang resulta. Masakit man sa katotohanan pero tanggapin natin. Yan, oh. Wala. Talaga. Talaga. Walang iniwan. So ito lang guys, bilang isang farmers ay talagang hindi natin maiwasan. Minsan sa bawat crop natin nagkaka-aberya o nagkakaroon ng mga failure damage. Kung hindi dahil sa mga insecticide, yung iba naman dahil sa panahon, tag-ulan, tag-init, ganyan. So ito, labas tayo dun sa tag-init kasi tag-ulan pa naman. Pero hindi tayo nakatakas dito sa tagdaga. Yan. So maraming daga kumakain. So yan. So hintayin na lang natin kung anong matira. Kung may matira man, pasalamat pa tayo. Diyan sa kabila, yung sa uncle ko, isang hektar, walang natira. Kahit isa, wala. So naubos talaga. So hanggang dito lang yung short vlog natin guys. Yan po yung aming sagingan. Yan. Yan, yan. Pasensyo kami dyan sa kabila. So thank you for watching.